Nakauwi na sa Pilipinas si Mary Jane Veloso matapos ang halos labinlimang taong pagkakabilanggo sa Indonesia dahil sa kasong alleged drug trafficking. Dumating si Veloso sa Ninoy Aquino International Airport madaling araw ngayong Miyerkules, December eighteen. Mula rito ay diniretso siya sa Correctional Institution for Women o C I W sa Mandaluyong City, kung saan una na siyang sinalubong ng kanyang pamilya kasama ng dalawang anak at mga magulang. Ayon sa Bureau of Corrections o Bucor, mananatili si Veloso sa C I W para sa five-day quarantine at fifty-five-day orientation, diagnostic evaluation at inisyal na security classification. Sinigurado naman ni Bucor Director General Gregorio Catapang Junior na makakapiling ni Veloso ang kanyang pamilya at makakabisita sila sa Pasko pagkatapos ng medical at physical exam nito. Sa isang press conference, nagpasalamat si Veloso sa Indonesia at sinabi nitong mahal nito ang bansa. Hiling niya na hindi siya malimutan ng Indonesian community. Una na ring pinasalamatan ni Veloso sina President Ferdinand Marcos Junior at Indonesian President Prabowo Subianto maging ang iba pang tumulong upang malipat siya sa Maynila. Taong twenty ten na makulong si Veloso at ilagay sa death row matapos mahulihan ng two point six kilograms ng heroin sa kanyang bagahe. Abril noong twenty fifteen, nang sumuko ang mga recruiter ni Veloso, kaya nabigyan siya ng last-minute reprieve. Arlene Salonga, C L T V thirty-six News.